Magandang araw, ako si Dr. Allyn Lomboy, isa akong gastroenterologist o espesyalista sa bituka at atay. Dahil ang Enero ay Liver Cancer Awareness and Prevention Month, ngayon ay sasagutin ko po ang mga pinakamadalas na katanungan ng ating mga kababayan tungkol sa liver cancer. Ang liver o atay ang isa sa mga pinakaimportanteng organ sa katawan ng tao dahil napakarami itong trabaho. Kasama sa mga trabaho ito ay ang pagtanggal ng mga lason sa katawan, pati ang pagproseso ng iba't ibang mga nutrients o sustansya na kinakain natin. Ang liver cancer o cancer sa atay ang isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkamatay ng mga taong may cancer sa buong mundo. Dito sa Pilipinas, ang pinakamadalas na dahilan para magkaroon ng liver cancer ang isang tao ay ang hepatitis B infection. Pumapangalawa, ang pag-inom ng alak or alcohol. Kadalasan mahirap ma-diagnose ang liver cancer dahil sa simula ng sakit na to, wala siyang sintomas. Habang malakas pa ang atay, nakakapagtrabaho ito ng maayos, walang mararamdaman ng pasyente at mukha silang kahit sino lang sa atin na nakakapagtrabaho ng maayos. Nagkakasintomas lang kadalasan ng liver cancer pag malaki na or kalat-kalat na yung bukol. So pag nangyari ito, ang mga malimit na sintomas ito ay sakit ng tiyan, paninilaw ng mata, paglaki ng tiyan dahil nagkakaroon ng tubig sa loob, o sa ibang mga pasyente ay mga sintomas dahil sa pagkalat ng bukol sa iba't ibang parte ng katawan. Dahil ang pinakamadalas na dahilan ng pagkakaroon ng liver cancer sa Pilipinas ay ang hepatitis B infection, pinaka-epektibong paraan para mapababa ang posibilidad ng liver cancer ay makaiwas sa hepatitis B infection. Ang pinaka-epektibong paraan para makaiwas sa infection na ito ay ang bakuna, dahil ang bakuna laban sa hepatitis B ay napaka-epektibo para hindi tayo dapuan ng infection. Ang pangalawang pinakamalimit na dahilan para magkaroon ng liver cancer ang isang pasyente ay ang pag-inom ng alak. Kaya, kung gusto nating mapababa ang posibilidad ng pagkakaroon ng liver cancer, dapat ay bawasan o mas mabuti pa ay iwasan talaga ang pag-inom ng alak.
Ang hepatitis B at ang pag-inom ng alak ay maaaring magdulot ng tuloy-tuloy na pamamaga ng atay at ito ay maaaring magdulot ng liver cirrhosis at pwede rin magdulot ng liver cancer. Pero ang liver cirrhosis ay ibang sakit sa liver cancer. Ang ibig sabihin ng liver cirrhosis ay tinubuan na ng napakaraming peklat yung atay. So dahil nagkaroon na ng maraming peklat sa atay, ito ay hindi na nakapagtrabaho ng maayos. So iba ito sa liver cancer kung saan may bukol na tumutubo sa atay. Pero ang pagkakapareho nila ay maaari sila parehong maging epekto ng pagkakaroon ng hepatitis B o ng pag-inom ng alak. Ang fatty liver ay isang sakit kung saan naiipunan ng labis na taba ang cells ng atay. So, sa buong mundo, isa ito sa mga pinakadumadaming dahilan ng pagkakaroon ng liver cancer ng mga pasyente. Dito sa Pilipinas, pinakamadalas pa rin talaga ang hepatitis B at alak bilang mga dahilan para magkaroon ng liver cancer. Pero dumadami na rin ang mga kaso ng fatty liver. At ito ay maaaring sanhi ng pagbabago sa ating mga diet at ang pagtaas ng kaso ng mga may diabetes sa Pilipinas. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng fatty liver at ang fatty liver ay pwedeng magdulot ng liver cirrhosis at liver cancer. Ang liver cancer ay isang sakit na maaaring maging mahirap gamutin dahil kadalasan pag ito ay nadidiskubre, medyo huli na, masyado nang malaki o masyado nang kalat yung bukol. Ang mas mainam na gawin ng patient partners natin ay umiwas sa liver cancer. At ito ay maaaring mangyari kapag tayo ay nagpabakuna laban sa hepatitis B, kung tayo ay walang infection sa hepatitis B, o kung meron tayong hepatitis B infection, sumangguni agad sa espesyalista upang maiwasan ang pagkakaroon ng mga komplikasyon gaya ng liver cancer. Pangatlo, kailangan ding umiwas o itigil ang pag-inom ng alak. Pang-apat, kapag tayo ay may mga sakit gaya ng diabetes, obesity, mataas na blood sugar, o napaparami ang pagkain, dapat din natin itong kontrolin para hindi tayo magkaroon ng fatty liver na pwede rin magdulot ng liver cancer.